Eh sila.
Kanino mo ma-attribute yung kanilang kapalpakan?
Oho.
Doon sa ginawang dalawang aksyon eh, di ba?
Ayan.
In-impeach nila yung Vice President na taga Mindanao.
Oh, pinakulong nila yung dating presidente.
Hindi pa sila tumigil doon. Ha, bigla na lang nilang hinuli.
Oho.
At pagkatapos itinapon sa kabilang daigdig. Ano?
Ayan, oho.
Hindi, kabila ng daigdig.
Kay <laughs>
<laughs> Nagalit ang tao.
Oo.
Pagkatapos sasabihin mo, yung performance natin ang... Hindi, alam naman nila eh.
Oo.
Sinong may kagagawa ng impeachment? Oh, ang sabi niya, eh, sinabi ko na nga huwag niyong gagawin yan eh. Sino yung gumawa?
Ayun.
Oh.
Tinuloy pa rin niya, tinuloy pa rin nila.
Tinuloy pa ninyo eh.
Oo.
Oh.
Ay, kasi nga naman daw, kaya tinuloy ko, may mga pangako naman pala. At ngayon, hinahanap yung pangako, wala daw mai-release.
Oh, sinabi niya. Oh, di ba?
Inangako na nga niya.
O, sino ngayon ang may kagagawan nun? Kung bakit nagkaganyan?
Oo.
Pagkatapos, ha, ang ginawang katwiran, underperforming yung mga cabinet secretary.
Oh. Cabinet Secretary.
At yun nga no mga kabayan, pag-usapan nga po natin na ito pong matinding paninita ni Senator Marcoleta sa mga ginagawa po, ginagawa po ng gobyerno. Eh, mantakin mo mga kabayan yung ginawang balasahan mga kabayan dyan sa mga gabinete ni Junior. Eh, tila ba kayo parang moro-moro lang eh. Ha? Hindi po naniniwala si Congressman Marcoleta sa ginawang balasahan na yan eh. Eh, mantakin mo, ha? Ginagawa pong dahilan pala ng gobyernong ito yung kahinaan ng kanilang gabinete. Kaya daw po bagsak ang kanilang rating. Bakit daw hindi po aminin ng gobyerno na nagkamali sila? Kaya bumagsak ang rating ng Pangulo. Eh dahil nga po pinadala nila si Pangulong Duterte sa The Hague. Yun po ang tunay na dahilan ayon nga po kay Congressman Marcoleta. Hindi po yung mga kahinaan ng gabinete. Tsaka kasi kung totoo nga ang kahinaan ng gabinete, dapat may evaluation daw po eh. Ha? Yung sukatan kung talaga bang lagapak yung ginawang ginagawa ng isang sekretary, kung talaga bang bagsak siya. Eh wala naman daw po maipakitang evaluation form. O eh paano mo tinanggal? Eh di moro-moro lang ang pagtanggal. Kasi bantakin nyo, si Recto, o nag-resign tapos binalik mo, eh di namimili ka lang rin. Moro-moro nga ang nangyaring tanggalan dyan. Bakit daw ba kasi hindi maamin ng gobyernong ito na nagsimula ang lahat ng yan, ha? Kaya kayo, dumiretso sa Inidoro yung alyansa. Eh, pinatapon nyo nga yung Pangulo, yung dating Pangulo, si PRRD sa The Hague. Doon po nagsimula ang lahat ng yan. Bakit ba hindi kayo Naniniwala? O talaga bang ayaw nyo nang paniwalaan? Pilit nyo malalakas ba talaga kayo? Mahal ng taong bayan si Pangulong Duterte at dyan nagkalintik-lintik ang buhay nyo. Simula nang pinatapon nyo siya sa dahig. Yan ang aminin ninyo. Yan ang gustong sabihin ni Congressman, ay ni Senator Marcoleta. Ha? Hindi na siya naniniwala sa mga pinagagawa ninyo eh. O ito mga kabayan, panoorin nyo po ha? Kung ano po yung sinabi ni Senator Marcoleta patungkol nga dyan sa galawan ni Junior. Ah, wala na pong tiwala si Senator Marcoleta. Ito po, panoorin nyo po ha. Senator Marcoleta, pasok po.
Hindi naman pwedeng pabayaan na lang kita ng ganyan.
Ayun. <laughs> Diyan ako unang <laughs> naglulubog ang kalooban ko sa mga araw at oras na nangangailangan na nandiyan kayo palagi. Una, Kong, kamusta muna kayo? Sen, kamusta muna kayo?
Okay naman tayo, Jen. Nagtatanong-tanong na tayo ng mga iba't ibang mga dapat nating umpisahan, hindi ba?
Opo. Oho, oho.
Ayos pa naman. At kasi hanggang ngayon, parte pa rin tayo ng 19 Congress at magkakaroon ng resumption sa June 2 yata, Jen, ano?
Ng Kamara de Representante, oho. June 2, yes po. Oho. Oho. Ay, ano nga pala ina-expect niyo by June 2, Kong, sapagkat in ano pa rin kayo, sitting congressman, representante pa rin kayo na sagip.
No, kasali pa naman ako doon. De, ano gagawin mo?
Opo. Ay di, siyempre, ang inaasahan nila, baka daw ho mag-convene ka agad. Ewan ko kung meron pa po kayong mga ihahabol na mga panukalang batas na may pasa sa loob ng 2 linggong pagdinig, Kong. Kasi 2 weeks session na lang ata yon. Di ba?
Meron siguro.
Oho.
Hindi natin alam kung merong may papasok na enrolled bill.
Ayun, oho. Pero usually ba, pag gano'n, minsan formality na lang, ano? Tsaka yung ibang, gano'n na mangyayari.
Winding up. Pero meron akong nakita sa panig ng Commission on Appointment.
Oho.
Merong apat na institutional officers eh.
Ah, na ikaw confirm.
Dalawa sa COMELEC, isa sa Civil Service, at saka isa sa COA.
Okay. Oho. Mhm.
Pagkatapos napakarami yung i-confirm mga foreign service at mga sa defense.
Ah, sa DFA. Opo, oho.
Marami yun.
Mga ano yan, sundalo, di ba?
Inaakala ko na sana ay hintay na lang nila yung susunod na Congress siguro.
Mm.
Diyan, ano?
Ah, ganun ho. Tsaka nakapili din ata tatlong bagong cabinet secretary, parang meron din silang schedule sa pag-resume ng ano, ng CA.
Ayun na nga, siguro mas maganda kung hintay na lang nila yung bagong Kongreso.
Oho.
Para sa ganun, mas mapagtuunan ng pansin siguro kung pag-uusapan ay yung competence ng mga nahirang, ano?
Ah, oho. Oho. Kapo. Opo, ayan.
Lalong-lalo na ngayon, eh, mukhang, ba't hindi na lang hintayin mo kaya tang marami pang papalitan ang ano, ang Pangulo, Jen?
Mukhang marami ko. Pero ang tatlo na nakapila, hindi pa po nare-reconfirm eh. Kasi although nag-file sila ng anong tawag doon, courtesy resignation, gaya halimbawa nung, sino nga ba yung, ano, yung tatlo na bagong cabinet secretary, yung Vince Dizon, DOTR, plus dalawa pa na bagong pinalitan ko ngayon.
Hindi pa na-confirm na nagsipag-resign na sangayon sa tawag ng Pangulo na magbitiw kayong lahat.
Hindi pa po, oo. Oo. Yun na nga po, yung mass resignation.
Eh bakit kaya?
Oo.
Ano kaya ang dahilan kung bakit pinagbitiw lahat, Jen?
Well, ako Kong, ang assessment ko, eh siguro batay din sa panayam sa kanya kasi parang yun ang nag-trigger ng maraming bagay.
Ano ba yung panayam sa kanya?
Yung sa podcast yun, Kong, eh, ano, ha, sa podcast na yun, tinanong siya na ano ang kanyang impression doon sa katatapos na midterm elections. At mukhang doon ata ay na-realize ng Pangulo, ba, mukhang kinakailangan maraming cabinet secretary ang dapat ay mapalitan na, Kong, yung kanyang first family.
Bakit? May kaugnayan ba yung resulta ng eleksyon, Jen? Doon sa dapat ay mapalitan lahat yung kanyang gabinete?
Again, Kong, ang pagbabatayan ko lang sa kanyang statement, ha, kasi mukhang marami daw cabinet secretary ang hindi nag-perform ng maganda, kaya ang naging epekto ay doon sa mga kandidato ng administrasyon, Kong. Ganun daw po ang kanilang naging assessment.
O di halimbawa, underperformance siguro, Jen.
Ayan, tama po kayo. Oo.
O ngayon, kung pagre-resignin mo, di ang katwiran dyan, eh, hindi nakapagsilbi ng mahusay.
Ah, tama, hindi niya naabot yung expectations. Opo. Oo.
O eh bakit inalis mo dun sa isang opisina, nilagay mo dun sa isa? O di pareho rin yun.
Ah, para o nga, kasi may na-reshuffle eh, no?
Ano naman ang guarantee mo na inalis mo rito sa isa pagkatapos doon mo nilagay, doon magpe-perform siya ng mas mahusay?
Oo. Eh baka naman ho, ganun ang maging epekto, Kong, doon sa mga taong napaltan at saka ipinalit.
Eh hindi nga, yung tao eh naghihintay eh.
Oo. Oo, oo.
Pagka ikaw ay nag-announce ng mass resignation, ang tao naghihintay. Ba, mo kaya tang may seryosong ano ito ah. Di ba?
Oo. Tama ho.
Ngayon, pinalitan mo, pagkatapos nilagay mo lang doon sa isa, eh di parang aso pinalitan mo lang ng...
Oo. <laughs> Ng collar.
Oh, walang galang na sa paghalimbawa dyan, ano?
<laughs>
Palagi naman ginagamit yun eh.
Opo, opo, oo. Oo.
Kung underperformance, palitan mo. Yun ang alam ko eh.
Ah, oho.
Anong gagawin mo sa isang opisyal na hindi nakaganap sang-ayon doon sa inaasahan mo sa kanya?
Oho.
May karapatan ka naman magpalit.
Oo, siyempre, nasa kanya.
Wala na bang iba na May papalit.
Ay, napakarami ho. Napakarami magagaling na tao sa Pilipinas.
Oo. Kaya nga, bakit parang rigodon?
Sen, oo. Ah.
May tawag doon sa pagkakuha na yung musical dance chair o chair dance.
Oo, oo. Ah.
Parang trip to Jerusalem.
<laughs> Nakita ko nga sa...
Hindi ganun ang inaasahan ng tao pag sinabi mong underperforming secretaries.
Opo.
Palitan mo nang inaasahan mo na gagawa ng masigit doon sa inaasahan ng mga tao.
Ah, na mas magandang trabaho.
Di ba?
Ah. May napalitan naman daw, Sen, eh. Yung DENR, Yulo Loyzaga, ang ipinalit eh.
Ang bagal naman ang sinasabi natin kung ikaw ay nabahala sapagkat ang tao ay nakita nila na, teka muna, kailangan gumawa tayo ng aksyon.
Oo. Opo. Oh.
Parang ganun eh. Eh di kinakailangan ay mabilis, decisive dapat ang aksyon mo. Hindi yung nagalis ka ng dalawa, tatlo, pagkatapos nahinto uli, pagkatapos tinitingnan mo kung saan <laughs> inalis mo yung isa, dinala mo ron.
Oo.
Meron ko nakita, tatlo ata eh.
Oo. Opo, mga ilan lang. Pero kasi naman kung nagpunta sa Malaysia ang Pangulo, kaya baka naman ho, kaya hindi na ituloy yung pagkapalit-palit.
Eh sino nga yung nag-evaluate? Sino nga yung nag-assess na si ganito ay underperforming?
Opo.
Hindi ba karapat dapat malinawan natin, matanong natin, saan siya hindi nag-perform? Gaano ang hindi niya nagawa? Ano ba yung expectation natin?
Ah.
Hindi yung parang tatanggalin mo lang, para lang may masabi yung tao na seryoso ka.
Opo. Oo.
Eh, yun ang inaasahan ng tao kasi.
Ang isang halimbawa ko, ang man nagsabi si ES Executive Secretary Lucas Bersamin, sabi niya, itong si Yulo anya, mas makang mataas ang performance niya sa pag-abroad. Mas madalas daw sa ibayong dagat, kaya pinalitan nila at inalis sa pagiging DENR Secretary. Oh.
Oo, eh, paano mo naman ikakatwiran doon sa isa? Yung isa naman, ba't mo inalis dito?
Opo.
Ba't mo nilagay doon? Paano mo nalaman ang pagkakaalis niya dito, dito naman ay gaganda ang kanyang performance?
Eh kasi kung ang pag-uusapan natin yung housing, tapos di ba may proyekto yung Pasig River Rehabilitation. Mukhang maganda naman yung Pasig River.
Oo nga.
<laughs> Napaganda nila kong eh.
Paano mo nga patutunayan sa akin ang pagkakaalis mo dito sa ganitong departamento, doon naman ay makakaasa ko na talagang gagawin niya ang kanyang makakaya para tugunan ang inaasahan ng tao sa kanya.
Oo. Oo.
Paano? Wala ngang evaluation ng bawat isa eh. Bigla mo na lang pinag-resign eh.
Oo.
Para sa ganun ng tao, nakikita niya yung kaseryosohan ng lahat ng gagawin mo. Di ba?
Ah, bagay, no? Halimbawa, yung sa Department of Energy, Kong, di ba, yung Paeng Lotilla mula sa DOE, dinala sa DENR, ang ipinalit ngayon, dating Congresswoman Sharon Garin. Ano naging basihan?
Hindi pinalit yun, parang OIC lang yun.
Ah, bagay, tama kayo, OIC po nakalagay.
Oh, bakit ba yung Department of Energy ay napakasimpleng departamento ba nun?
Opo. Oo. Oo. Aba, hindi ho, Kong,
Naiiwanan mo sa isang OIC lang?
napakalaking trabaho sa Pilipinas niyang, Kong.
Kaya nga, parang nakikita ko, wala namang kahandaan talaga eh.
Oho. Sen.
Parang in-announce mo lang na ganito. Ang inaasahan ng tao, talagang distinggido mo lahat.
Opo.
O ito, hindi nakaganap sa tungkulin kasi ganito.
Ah. Oho.
Ito naging pamantayan ko.
Oho.
Ah, hindi kanya nakatupad doon sa inaasahan ko.
Ah, ganon.
Papalitan ko ng ganito. Ba't ganun yan?
Ah, ang inaabangan ng marami, ano ba ang magiging estado? Kasi wala pang reaffirmation. Alam mo, DOJ, Secretary Boying Remulla.
Hindi, kasi titingnan mo yung kabuuan kasi ng pamamahala mo sa gobyerno, di ba?
Oh. Opo.
Kung tawagin namin sa UP and Gen, ito yung public administration.
Ah, sa UPNCPAG. Oho.
Eh, hindi ko naman sinasabi ito nang dahil lamang sa aking haka-haka. Alam mo naman, eh, pinag-aralan ko naman yun din.
Opo, may batayan naman kayo dyan ko. O, Sen, opo, oh.
Di ba? Paano ang gagawin mo? Hindi mo man lang isinubmit halimbawa yung report, talaga nagkulang tayo sa ganitong departamento.
Oo.
Kaya tumagilid tayo dahil dito eh, di ba?
Oo.
Halimbawa, magkano na ba yung utang natin ngayon din?
Nako!
Bakit nagkautang-utang tayo ngayon? Parang 16 trillion na yata.
At mukhang lalaki pa ho.
Bakit ngayon dun sa economic managers mo, wala ka man lang tinanggal kahit isa?
Parang kinabukasan na-retain lahat sila.
O eh, yun na tayong gusto ng business community.
Oh.
Sino ba? Sino ba talaga ang pinakikinggan mo?
Ah.
Business community lang? Paano yung lipunan sa kanyang kabuuan?
Oho.
Akala ko ba nagsalita na sila?
Sa katatapos na halalan, ano?
Akala ko ba ang ginamit mong pamantayan, eh, kaya nagkagani-ganito tayo eh.
Tama kayo. Sa katatapos nga na halalan nga naman, oh.
Akala natin eh 12-0 tayo eh. Ano? Kamuntik na tayo eh kang ganito.
Oo, oo.
Ganun pala eh, kung inaakala. Nako.
Oho. Hindi, baka naman ho pagbalik ng Pangulo, Sen, ay doon na natin makikita kung sino-sino talaga ang aalisin. Pero well, na tama po yung binanggit nyo.
Ang tinatanong ko sa iyo, Jen, bigyan mo ako ng report, yung evaluation report ng lahat ng miyembro ng gabinete mo para malaman ko sino-sino ay nagkulang.
Oo. Oo.
Diba?
Ah, mukhang...
Para sa ganon, alam ng tao, ah, kaya pala pinalitan si ganito.
Oo. Mhm.
Ang sama ng kanyang performance.
Performance.
Ang record talagang wala eh, di ba?
Oo.
Saan mo ibinatay yung pagtanggal mo sa kanya at paano mo nalaman nung tanggalin mo, ah, doon siya karapat-dapat?
Mukhang... Oo. Mukhang ano yan, Kong?
Hindi ba? Ayoko magbanggit ng pangalan eh. Paano mo nalaman
Mhm.
Na mula doon sa kanyang...
Mula sa kanyang dating posisyon na inilagay mo sa bago,
Oh, paano mo nalaman na doon siya magtatagumpay? Yan ang tinatanong ko eh.
oo nga, no?
Hindi naman kung mo inisip mo lang, parang ang nangyayari, teka muna, parang, then, ilagay muna natin. Parang, ayoko yung tentative na gano'n eh. Ayoko yung parang trial and error eh.
Dapat decisive, ano? Oo, oo.
Basta ang gusto ko, kung ako
Oo, oo.
akin na yung mga report. Asan ba yung ganito? Oh, dito ito.
Oo.
Dito. Tanggalin mo, dalhin mo. Ito, ayoko na ito.
Ayan.
Kasi kung underperformance ang problema, lalo na kung corruption ang problema, dalawa lang naman yan eh.
Ayan, isa pa po yan. Oo.
Either talagang hindi ka nakaganap sa tungkulin mo o kaya nakitaan ka ng katiwalian.
Hindi nag-perform. Oo. Ayan.
O sabay.
Ah, oo.
O nasan ang puwang para ikaw ilagay ko pa doon sa isa?
Patama.
Underperforming ka eh.
Oo.
O kaya may issue ka ng corruption. Pagkalagay ko ba doon sa isang posisyon, hindi ka na mangungurap.
<laughs>
Ito hinahanap ng tao.
Aha.
Kailangan seryoso tayo, Jen. Hindi...
Pero mukhang ang pagbabatayan, Sen, ang hinahanap niyo po ay talagang performance. Mukhang, ako personal, masasabi ko wala nun. Mukhang ang naging batayan lang dito ngayon ay pakiramdam.
bakit ko in-announce yung, yung wholesale reset ng bureaucracia?
Oo. Kasi i-reset.
Sige, mag-ano kayo, mag-sumiti kayo lahat ng
Oh. Oh. Courtesy resignation. Oh.
pagkatapos eh, wala namang malinaw eh.
Hindi, para lang siguro kung na, baka, mapapumiglas lang ba yung mga cabinet secretary? Ba, teka lang, oo nga pala, no, kailangan ko nga pala mag-perform eh.
Oo nga, nasaan yung momentum?
Oh.
Eh, medyo umano yung taong gano'n. Oh, tingnan nga natin. Eh, wala eh. Di ba?
Ah.
Wala eh.
Mhm.
Sayang. Sayang naman.
Ganun ba? Hindi kaya, no? Baka naman tumitiyempo lang, Sen.
Walang tiyempuhan dyan din. <laughs> Ang pinag-uusapan dito ay pamamahala ng isang bansa.
Oo. Ng isang bansa.
Ano tiyempo-tiyempo?
Oo.
Hindi pwede yan. Ikaw ang kumuha niyan. Alter ego mo lahat yan, Jen.
Oo.
Yan, ang problema, ganito eh. Baka mamaya yung... Malay mo yung isa. Di ko alam ha. Pwede niya sabihin.
Oo.
Tinanggal ako rito, dinala ako doon. Eh, wala naman ako nakuha ano sa kanila eh. Wala naman silang sinabi kung ano talaga, ano ba talagang gagawin ko, anong pamantayan, ano bang standard na susundan ko ba rito?
Ah. Oo.
Pagkatapos nung hindi nyo ko kinakitaan ng Performance sang ayon sa hinahanap nyo sa akin, tatanggalan nyo akong bigla. Ala naman ako nakuwang pahiwatig sa inyo kung anong gusto nyo.
Oo. Kung anong dapat gawin.
Di ba?
Oho.
Kaya gusto ko yung record ng bawat isa para maging public. Para sa ganon, hatulan natin silang lahat.
Oho.
Ngayon, pag nahatulan mo ngayon, oh, eh, ba't mo nilagay doon? Akala ko ba ganito yon?
Oho.
Lahat tayo magbantayan.
Well, kung yan ang hinahanap nyo, Sen, ako na magsasabi, mukhang
Di ba? Ako lang ba naghahanap nito? Ang taong bayan, eh, sila nang nagsabi, teka muna, nahalata tayo ah.
wala niyan.
Kaya nga tayo magre-reset ngayon eh.
Oo.
I-reset.
Oo.
Kumbaga sa computer, delete.
Opo.
Di ba? Dinilit mo na eh.
Opo.
Bakit eh, binalik mo na naman?
Eh, yun ang mabigat na hahanapin at magiging sukatan ngayon ng taong bayan.
Nawala nga yung seriousness ng ano. Nawala nga eh.
Oo.
O, ang buong akala ng tao, ah, yan na yan. O, wala rin.
Oo.
O, di ba? Pagkatapos, ang sinasabi nila ngayon eh, 284 congressmen.
Ay, nako!
Yan na naman, yan na naman, eh, politika na naman.
Super majority! Ano daw po ngayon sa Kamara de Representante ang nangyayari? Nagkakaisa na raw sila at nagsasanib-sanib puwersa para mapanatili sa posisyon.
Oo, eh wala man lang bang nagsabi, bakit naman?
Oo.
Bakit naman kagad naman nagpahayag ng pagsuporta naman ang bawat isa sa kanila?
Wala daw pong pakinabang yon, Sen. Wala.
Ha?
Wala. Nagkasundo-sundo lang daw sila.
Naniwala ka naman doon?
Ayun. Kung ako'y naniwala, ay doon sila nagkamali.
Tanungin mo ako.
Eh kayo po, naniwala ba kayo doon?
Hindi.
<laughs> Eh bakit naman kayo?
Paano na?
Oo. Oo.
Eh yung ang impeachment na ito eh, di ba?
Ayan.
Sino ba may kasalanan?
Oho.
Huwag na natin sabihin, oh, sinasabi, underperforming, kaya corrupt siguro or whatever.
Oo.
Hindi eh. Ang tao, nagalit eh, di ba?
Ay, opo naman. Dinaan nila sa balota ang galit nila eh.
Bakit wala silang ganong nakuhang boto sa Mindanao? Sino may kasalanan?
Eh sila.
Kanino mo ma-attribute yung kanilang kapalpakan?
Mm. Oho.
Doon sa ginawang dalawang aksyon eh, di ba?
Ayan.
In-impeach nila yung Vice President na taga Mindanao.
Oh, pinakulong nila yung dating presidente.
Hindi pa sila tumigil doon.
Mm.
Ah, bigla na lang nilang hinuli.
Oho.
At pagkatapos itinapon sa kabilang daigdig. Ano?
Ayan, oho.
Hindi, kabila nung daigdig.
<laughs>
<laughs> Nagalit ang tao.
Oo.
Pagkatapos sasabihin mo, ah, yung performance natin ang... Eh. Hindi, alam naman nila eh.
Oo.
Sinong may kagagawan ng impeachment?
Well, ang i-quote ko dyan, ang sinabi ni Congressman Toby Tiangco, Sen,
Oh. Oh, bakit? Hindi mo paniniwalaan yung sinabi niya?
yun ang sinasabi niya.
Bakit? Magsasalita ba siya ng kasinungalingan?
Ay, yun nga sinasabi, totoo na nga ito sinasabi ko eh.
Ano sinabi niya?
Eh sabi niya, huwag niyo nang ituloy yan. Hindi makakatulong sa atin yan eh.
Oh, kasi nga siya yung manager eh.
Mm.
Siya yung campaign manager.
Campaign manager ng Alyansa, tama kayo.
Ang kanyang palaging iniisip kung paano niyo maipapanalo lahat ang mga senador ng administrasyon.
Oo. Oo.
Sa balikat niya ay
Nakapasan. Oo, yung obligasyon na yon.
Oo, pagkatapos nga naman, gagawa ka ng isang aksyon na ikatatagilid lahat ng kandidatong kanyang inaalagaan.
Oo. Oo.
Eh bakit naman hindi siya magko-complain?
Oo.
Di ba?
Oho.
Oo. Ang sabi niya, eh sinabi ko na nga huwag niyong gagawin yan eh. Sino yung gumawa?
Ayun.
Oo.
Tinuloy pa rin niya, tinuloy pa rin nila.
Tinuloy pa ninyo eh.
Oo.
Oo.
Ay, kasi nga naman daw, kaya tinuloy ko, may mga pangako naman pala. At ngayon, hinahanap yung pangako, wala daw mai-release.
Oo, sinabi niya. Oo, di ba?
Inangako na nga niya.
O, sino ngayon ang may kagagawan nun? Kung bakit nagkaganyan?
Oo.
Pagkatapos, ha, ang ginawang katwiran, underperforming yung mga cabinet secretaries.
Oh. Cabinet Secretary.
Kaya hindi ko masisisi.
Oho.
Baka may sama ng loob din naman yung pinagtatanggal na parang ang sakit niya na.
Ah, tama kayo. Hindi.
Inalis mo ko doon, nilagay ang perception ng tao na parang ako, hindi ko talaga naganap yung aking katungkulan.
Yung aking trabaho, no?
Pero hindi naman yun ang issue, di ba?
Oho. Ah, well, ako nga, wala talaga.
Wala ngang record eh.
Mag-iisip na lang talaga ang taong bayan.
Pag wala kang pamantayan, bigla ka na lang magtatawag ng courtesy resignation.
Oo.
Wala naman ka pinagbatayan kung paano mo ko susukatin, saan mo ko dadalhin.
Oo.
Kung ako'y itatalaga mo po, hindi.
Oo.
Pwede ba yun?
Eh, naging sukatan lang talaga.
Eh kahit naman sa, alam mo, kahit naman sa isang maliit na opisina din, ano, magpupromote ka o magtatanggal ka, may batayan eh.
Opo. Ay, siyempre.
Kasi tinanggal mo yung tao, regular, pupunta siya sa ano eh.
Oo. NLRC, magrereklamo yan, kakasuhan kayo, ba't mo tinanggal?
Kakasuhan ka niyan eh.
Oo.
Basta mo na lang ako tatanggalin, wala naman akong kasalanan.
Oo.
Maliit na kumpanya lang ang pinag-uusapan. Di ba?
Ah. Hindi, siguro naman ito eh, sa pleasure po ng Pangulo ang kanilang performance ko.
Alam ko yon, pero kahit na ganon, mga taong pinagtiwalaan mo naman ito eh.
Eh. Oo. Oo.
Meron naman silang imahe at reputasyon na kinakailangan proteksyonan.
Mhm.
Basta mo na lang ba itatapon ng ganon, walang batayan? Siyempre meron.
Oo.
Kahit saan.
Eh, totoo po. Oo.
Sabi niya, underperformance is no longer business as usual. The people have spoken.
Oo.
O, di ba?
Tama po.
O, yun pala eh. Ba't hindi mo bigyan ng, ano, ng karampatang action yan?
Oo. Yan ngayon ang
Tapos magtatawag ka ng reconciliation.
iyan pa nga, Sen, ang naging resulta kasi para bang ipinakikita niyang seryoso ako sa aking ini-offer na reconciliation, nakita niyo na anya, mayroon akong ginawang mga pagbabago sa aking administrasyon. Yun po, kung ang, sa tingin ko lang ha, sa abot ng aking pananaw ay yun ang gusto niyang ipinta.
Yung reconciliation ba, basta mo na lamang you offer?
Oh.
Ganon.
Aba, hindi naman, Kong. Hindi po, Sen. Oh.
Nung ikaw ay nililigawan mo pa yung asawa mo din, girlfriend mo pa lang, may pagkakataon bang medyo Nag-away kayo, binreak ka niya halimbawa.
Oo. Oo. Ay, oo, nangyayari yun. Oo.
Away, di ba?
Oo.
Ngayon, kung mo ikaw naman ay gusto mong...
Makipagkasundo, makipag-reconcile. Oo. No.
Oo, kasi talaga naman yun ang gusto mong pakasalan.
Ay, siyempre ho. Oo.
Ang nangyari lang, palagi ikaw ang nagkakamali kasi, di ba?
<laughs>
Ngayon, paglapit mo sa kanya, sasabihin mo ba sa kanya, anong pangalan ng asawa mo?
Na-immune. Juby. Oo.
Juby, bati na tayo.
Oo. Ayan, oo.
Ganun lang?
I mean, hindi ho.
Eh, siyempre, mag-o-offer ka ng konsesyon.
Hindi. Hindi ganun. <laughs> Hindi ganun kadali yun, no?
Gagawa ka ng paraan sa pamamagitan ng pangangako siguro, maaaring baka pumirma ka pa ng kasulatan.
Oo. Oo.
Para sa ganun ay
Ah, may bumalik yung pagtitiwala.
tanggapin ka niya ng pabalik. Paano ka Basta ka na lang ba naman ng walang...
Ganun, ganun, oo. Oo.
Hindi ako naniniwala sa gano'n na walang... Ewan ko lang, ha?
Ah.
Oo.
Di ba gusto niyo sabihin kasi kung sa pamamahala naman ng gobyerno pag-uusapan, Sen, eh baka hindi, nagkamali kayo, nagkamali din naman kami. Kumbaga, magpatawaran na lang tayo. Reconciliation na lang. Hindi kaya ganun ang ibig niyang sabihin? Kasi hindi mo rin naman masasabi na hindi rin ba kayo nagkamali.
Kanino ba ino-offer yung reconciliation?
Ang nabanggit na pangalan po sa pamilya Duterte.
Oh, eh, tama lang naman.
No.
Kaya nga tayo nagkagulo-gulo, kaya nga tayo nagkawatak-watak dahil nga doon sa ginawang aksyon laban sa kanila.
Mm. Oho.
Ngayon, mag-o-offer ka ng reconciliation ngayon. Hindi ba tama lang naman na gumawa ka ng concession?
Ah.
Halimbawa, nag-meeting tayo, kinakailangan eh, pauwi na natin si dating Pangulo.
Oho. Oo.
O eh, hindi ko sinasabing yun ang gagawin.
Oho.
O kaya,
Oo.
sabihin mo kay, kay Speaker, eh, huwag nang ituloy ang ano.
Yung impeachment.
Eh, yun ang ano.
Oo. Halimbawa lang, oo.
Yun ang halimbawa ng mga concession na maaaring i-consider nung kabila para maniwala siya na ang ino-offer mong kamay ng
Ah. Ah, parang seryoso nga. Oo nga, no? Pakikipagkasundo.
pagkikipagkasundo, eh baka maniwala siyang ano, na nagtutotoo ka na.
Oo. Ah.
Yan siya naman, Julie, Julie, Julie ba?
Oo.
Ah, Julie.
Juby, Juby, opo.
Julie.
Opo.
Kinakailangan makipagkasundo ka sa akin.
Oo.
Pwede ba yun? Huwag ka namimilit, hindi pakikipagkasundo yung gano'n. Ha?
No, parang no choice.
Kailangan mag-offer ka ng kondisyon.
Parang no choice ka. Makipagkasundo ka ngayon din. Parang gano'n, ano?
Oo. Kaya karaniwan niya, nagdadala ka ng
Hopia man lang, hopia.
hopya man lang na maglubag man lang yung sa galit niya sa'yo, di ba?
Opo, oo, yeah. Hopyang tipas siguro.
Sa dami ng kasalanan na ginawa mo, wala ka man lang konsesyon na ipakikita para sa ganun makita niya na sa dinami-dami ng ginawa mong kasalanan sa kanya, meron pang pagkakataon magbagong buhay ka.
Aha. Mm. Ayun.
Ipakita mo yun, yun ang dapat maramdaman niya.
Aha.
Pag wala yun, Wala.
Eh mukhang ang nagparamdam ata, Sen, ay si Secretary Jonvic Remulla. Pero parang maliit lang eh. Ang offer ni Secretary Jonvic, hindi, kailangan anyang ipakikiusap ko sa ICC na payagang makapanumpa ang dating Pangulong Digong sa harapan ng ating opisyales ng pamahalaan doon.
Oo, eh ang problema, kagaya ng paghahalimbawa na ginagamit ko, eh hindi mahopya ang dinala mo eh, dyan eh.
Oho. Okay.
May dalang-dala ka, bele ko lang na maliit.
Matigas pa.
Lagyan mo naman ng isa.
Expired pa. <laughs> No? Ganun, no?
Ang ibig ko sabihin, eh, ilagay mo naman dun sa kalagayan na pagmumulan yun ng magandang, anong tawag doon?
Oo. Oo.
Pagsisimula.
Ayan, magandang simula.
Na maaring tanggapin niya.
Mm-mm.
Yun, ang pinag-uusapan dito, yung tanggapin niya, yung ino-offer mong kamay ng pakikipagkasundo eh. Di ba?
Aha. Totoo.
Hindi naman yung kakamayan mo lang ng ganyan.
Yung sincerity ang hinahanap kasi ng tao, Sen, ano?
Kung minsan yung sincerity kasi, kinapapalooban ng mga bagay na gagawin mo, makita niya, maramdaman niya sa puso niya, nagtutotoo ka.
Iyan. Hindi pwedeng sinceridad lang tapos hindi ka na magagawa ng aksyon.
O, edi lang, Diyos ko.
Di ba? Baka sabihin ng tao, oh, hindi, peke yan. Pakitang tao lang yung sinceridad na yan. Ganun ang magiging konklusyon ng taong bayan.
Wala tayong Vox Populi, eh.
Hindi, ito nga po itatanong natin. Di gusto niya tanong natin kung asan ay ano, seryoso nga ba yung ini-offer na pakikipagkasundo? Di ba? Oh, doon sa nakita nilang,
O, paano nga yung tanong mo? Sa palagay mo?
yan, sa palagay nyo, seryoso ba? Oh, seryoso ba ang iniaalok na pakikipagkasundo sa pamilya Duterte? Isama natin, ng Pangulong Bongbong.
Nino, Nino.
<laughs> Kung ang sagot niyo po ay opo, seryoso yan, letter A. Kung ang sagot niyo naman po ay B, parang pakitang tao lang ah. B, hindi po. Ang paraan po ng pagsagot natin sa ating Vox Populi ay ganito.